Yan guys, ang ganda na ng court dito. Oh. Opening na siya sa December 9. May liga kami guys sa barangay namin. Yan na guys, ang ganda oh. Yan. Tingnan natin kung makakashoot pa tayo dito guys. <laughs> Ang ganda guys oh.
Hindi mo pupunta ba dito?
Barangay Iba.
Kit! Hindi si Jersey? Jersey.
Barangay Iba. Ayan. Si Idol oh.
<laughs>
Yan ang tumira niyan.
Papa vlog pa ako yan.
Ayan. Dito guys yung school ni Zoe. Waiting din pala kami sa pag-open ng school. Oh. Hi Zoe. Zoe. Good morning. <laughs> Busy sa pagkain guys na marshmallow. <laughs> Ganda ng court oh. Tapos na. Almost finish na guys. Yan, yun lang guys. Bye bye.